Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon ang pahayag ni V P Sara tungkol sa pagka-appoint ni dating D O J Secretary Boying Remulla as Ombudsman at saka yung plano ng Ombudsman na sisilipin daw niya ang mga <laughs> kaso ni V P Sara, ano yan, yung S A L N. Nagsalita ng V P. Sabi niya, huwag mong silipin. Bulat-latin mo na lang, ilagay mo sa harapan mo. <laughs> At uh, kung ako ang presidente, hindi ko yan i-appoint. Tapos sinabi niya, ipasakamay na lang natin sa Diyos ang kanyang mga plano sa akin. So ito.
Huwag na niya silipin.
<laughs>
Huwag na niya si silipin, no? Ilagay na niya sa harap niya at ah, pag-aralan na niya ng ah, maayos ah, kung ano man yung ah, gusto niyang gawin. Ipagpasa Diyos na lang natin siya at ang kanyang mga gagawin bilang ombudsman.
Yon.
Pabor ka ba na italaga siyang ombudsman sa kanyang pwesto ngayon?
Kung ako presidente, hindi siya ang i-appoint ko na ombudsman.
Hmm.
The committee respectfully rejects.
Saba.
Huwag na niya silipin. Huwag na niya si silipin, no? Ilagay na niya sa harap niya at ah, pag-aralan na niya ng ah, maayos ah, kung ano man yung ah, gusto niyang gawin. Ipagpasa Diyos na lang natin siya at ang kanyang mga gagawin bilang ombudsman.
Pabor ka ba na italaga siyang ombudsman sa kanyang pwesto ngayon?
Kung ako presidente, hindi siya ang i-appoint ko na ombudsman.
<laughs>
Huwag na niya silipin.
Okay, so ang makita ko dito kay V P is she has full, uh, full of confidence. Wala siyang itinatago. Makikita mo kung medyo may tinatago yung sagot niya, mag-iba eh. Kaya sabi niya, wag mo nang, kasi sabi ni Juan, bobo uh, sisilipin o bobo sisihin daw. Ilatag mo na sa harapan mo, pag-aralan mo, sige, kung anong, kasi yung S A L N, sabi niya, we'll check for discrepancies. Talagang hindi niya na itinatago, Ombudsman Remulla, ang kanyang hangarin na hanapan ng butas si V P Sara. At ito naman ating V P Sara, huwag mo nang silipin, ilatag mo, pag-aralan mo. At dito ako believe sa V P, kay V P natin yung sabi niya, ipasakamay na natin sa Diyos ang plano niyang gawin.
Ito lang na kita ko kay V P Sara, she is a God-fearing woman. She may not be religious, but yung faith niya sa Diyos, matindi. Maalala ko si Senator Imee, uh, nung tinanong siya ng media na, kumusta kayo ni V P Sara? Are you communicating with each other? Sagot ni Senator Imee na, ay nako si V P, palagi siyang magpadala sa akin ng mga Bible verses. <laughs> Sabi ko, wow. Pag uh, ang isang tao nakadikit ang kanyang ginagawa sa mga biblical verses, ibig sabihin, ano siya sa, may, may, may malapit siyang relasyon sa Diyos. Kasi, nung, nung una, ako, akala ko okay na ako kasi naniniwala ko may Diyos. Kaya lang wala akong ano sa Bible. Kulang na kulang ang paniniwala sa Diyos kung wala kang, uh, ano ito, kung hindi mo i-immerse ang sarili mo sa Biblia. Nung nagkaroon ako ng, na, na-develop ko yung habit, daily reading of the Bible. Una kong gagawin sa umaga in my prayer time, basa ng Biblia. Nung nagawa ko yan up to now, talagang yung relasyon ko sa Diyos malapit. Kasi nga, yung Biblia, kailangan natin yan. It is a guide unto our feet, a lamp unto our path. Para hindi tayo ma, <laughs> ma mag-depart sa will ng God sa atin, kailangan natin yung guidance ng salita ng Diyos. At yan ang nakikita ko sa ating V P. She is guided by the Word of God. And then, yung sinabi niya, if I am the president, I will not appoint him. There is some revelation uh, on that, ano? Kasi, as of now, walang, wala akong nakikitang makakatalo kay V P Sara sa twenty twenty-eight. Yung lumabas na survey ng Publicus Asia, she, she is the most trusted among government officials. thirty-six percent ang kanyang approval rating, thirty-two percent ang kanyang trust rating. Malayo uh, yung ag- agwat niya kay P B B M, lalo na kay Martin Romualdez. Ano yung kay Martin Romualdez? <coughs> seven percent ang kanyang approval rating, five percent ang kanyang trust rating. Paano yan mananalong presidente? Oh, samantalang si V P Sara, maintain ang kanyang trust and approval rating.
So sino ang i- ipapansak nila, ilalaban kay V P Sara? Yung mga plan A, plan B, plan C nila, wala yan. Yung impeachment, sige. Mag-file sila ng impeachment next year. Asahan natin yan. Kailang, paano sila mananalo sa Senado? Nandun yung nine minority senators. Sigurado ko yon. Yung nine. Boboto para sa acquittal ni V P Sara. Idagdag mo pa yung magkapatid na Villar. Idagdag mo pa si Senator Zubiri. Idagdag mo pa si Senator Pia Cayetano. So, hindi nila talaga matatanggal through impeachment si V P Sara. Yung plan C nila na ombudsman, hindi pwedeng kasuhan ni Ombudsman Remulla si V P Sara dahil impeachable official siya. The only way na makagalaw si Ombudsman Remulla is through impeachment. Ayun na nga, sampan nila ng impeachment, hindi naman mag-prosper sa Senado. Kaya no way. <laughs> Magpre-presidente talaga si V P Sara sa twenty twenty-eight. Yun ang nakikita ko. Ang ano na lang niya is security niya. Dapat maging safe siya until twenty twenty-eight. Kaya pagdasal natin. At uh, lalo na ngayon, tinanggalan siya ng hepe ng kanyang security na wala man lang paalam, wala man lang paliwanag. Ano ba yan? So, what happens? twenty twenty-eight, President Inday Sara Duterte, anong mangyari sa ombudsman? Ah, baka matulad siya kay dating ombudsman Merceditas Gutierrez <laughs> na-impeach. Ah, hindi. Napilitang nag-resign dahil in-impeach ng mga kakampi ni uh, President Noynoy Aquino. So, gulong ng palad ang buhay ay <laughs> uh, minsan nasa ibabaw, nasa ano. So, huwag kayong makakasigurado sa pagiging ombudsman niyo pag nagpresidente si V P Sara. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Ang natagaan namo og yero. So wala iyang bana, so siya na ang nagdala. Ug karon mao na ang itsura sa atop sa natagaan namo og yero. Oh, mga dagko gid kaayo nga buslot oh. Makita gid nato nga kuan na gid kaayo nga dagko na ang buslot.
So karon pila na ni katuig ang inyong atop nga yero nga inani na ang itsura oh.
Siyam na.
Siyam na katuig. So dugay-dugay na gyud. Ngano man sa siyam na katuig nga kuan buslot na ang inyong atop, wala man mo nakapuli og atop?
Ani.
Mm.
Kalisod, wala gyud atop namo.
Tungod sa kalisod wala mo nakakuan gyud og inyong iatop. So unsa ra inyong trabaho sa imong bana?
Magmuso.
Magmuso ra mo. Mm. Na kung walay muso, wala na gyud.
Wala.
So pila ka buok imong anak?
Tulo.
Tulo. So tanan naga-eskwela?
Ang duha.
Ang duha ga eskwela. Unsa na yung mga grade?
Grade two.
Grade two. So siyam na katuig ang inyong balay. Inani na ang itsura. Asa day karon imong bana?
Nanggad.
Ang gahad siya. Mm.
Salamat sa Ginoo nga sa nagtabang sa sin nga magpadayon ang ilang pag hatag og mga uban nga wala natagaan.
Mm. Mm.
Daghan pa ang nanginahanglan nga sama kanako.
Oo, so salamat kaayo.
Salamat kaayo sa Ginoo.
Oo, sige sige.